Papalapit na talaga ang Pasko, kaya usong-uso na naman ang mga atraksyon gaya ng perya sa Marikina Riverbanks.
Nag-enjoy ka na, busog pa ang mga mata mo sa budget-friendly na pasyalan na ito. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Evan Tarinque.
Humigit kumulang isang buwan na lang ay Pasko na, kaya ang iba't ibang perya sa Metro Manila ang nagbukas na at pwede nang pasyalan.
Pagsapit ng dilim dito sa riverbank sa Marikina, nagliliwanag ang mga atraksyon at rides sa Christmas Saya Perya. Pwedeng masakyan dito ang rides gaya ng Ferris wheel. May baril-barilan din na minigames na tiyak na magugustuhan ng mga chikiting. Kung feel mo naman maging adventurous, ay may mga rides din na pakiramdam mo, ihahagis ka. Meron ding binabato yung barya at kapag naglanding sa isa sa mga premyo nakaimprenta sa lamesa, pwede kang mag-uwi ng mga mangkok, baso, chichirya o di kaya mga inumin. Pero si kuya naman, hindi pa tumitigil ang galaw ng barya, winawalis na kaagad. Dinadayo ang peryahang ito sa riverbanks ng pami-pamilya galing pa sa ibang parte ng Metro Manila, gaya nila dyan na galing pang Caloocan.
Hindi ko nga inisip na may ganitong park eh. Ang alam ko, rides lang eh. So, mas nag-enjoy kami kasi yan nga, makakapaglaro yung mga bata.
Kaya sure na hindi lang mga bata ang mag-e-enjoy, pati na rin ang buong pamilya. Pwede rin kasi ang mag-picnic sa park. Kung wala namang baong pagkain, may mabibilhan namang mga kainan dito na budget-friendly. Pwede ring mamili sa mga tiyangge sa labas ng perya. Kaya ang mag-ating si Ria at Prince, enjoy na enjoy kahit nakakatakot ang pagsakay sa rides dito.
Natakot po. Yung pagkapababa na po, natatakot po ako. Enjoy na enjoy po.
Bukod sa mga exciting at thrilling rides, pasok na pasok sa budget nyo ang bayad para makasakay dito. Mula 50 pesos hanggang 100 pesos kada ride ay pwedeng-pwede mo nang masubukan ng iba't ibang rides dito.
Bukas ang perya na ito mula 4 p.m. hanggang hating gabi. Kaya dalhin nyo na ang mga tropa, pamilya, o kaya naman si Jowa. Mobile Journal Evan Tarinque po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.